Hello mga ka-SYM. So ngayon ay papalitan natin yung ating gulong na ginamit natin sa loob ng 2 years. So nakalbo na po siya, kaya mas kailangan na palitan natin. So hindi basta-basta nagpapalit ng gulong ang ating SYM Cruisym kasi sa nakikita nyo sa video na ito, inaalis pa yung tambutso natin. So yan po yung tambutso natin. Kaya maasikaso sa ating mga mekaniko. Then yan, kung mapapansin nyo, matrabaho talaga siya. Kaya ang ibinayad ko dyan ay 350 pesos. So natagtag na ang tambutso, tatagtagin pa yung brace. So isa pa ulit yun. Aalisin din yung ating shock. Mapapansin ninyo, alisin yung ating shock. At kapag naalis na yung shock natin, mahirap din diyan yung pag-aalis din ng ating brake pad o itong brake natin. Hindi ko alam kung anong tawag dito. So medyo nahirapan si kuya kasi first time niya nag-alis ng gulong ng SYM. So yan, pinukpok niya. Buti hindi nasira yung ating gulong kasi mukhang mano-mano yung kanyang gamit. Okay. So ito yung sinasabi ko sa inyo na medyo nahirapan siya. Pero syempre, naalis din naman niya. So yan, inaalis na yung ating gulong sa ating mags. So gamit itong makina nila. At kahit papaano naiiwasan yung gasgas ng ating mags. At syempre, para mapanatili pa rin yung ganda. Pero kung mapapansin ninyo, madumi na siya. Kasi gamit na gamit talaga tong ating SYM, lalong-lalo na sa pamamalengke. So yan, kung mapapansin nyo yung gulong natin ay talagang kalbo na kasi nga binombahan ko siya, 32 yung hangin niya. After 3 days, bumabalik na naman sa 14 o 11. So hindi na ganun ka-safe, baka maabutan pa sa daan. Kaya nag-decide tayo na palitan ng bagong gulong. Wow! So ito yung ating bagong gulong. Okay, Reaper yung brand. Ang bili ko dito ay 1,300 at ang labor ay 350 pesos. So yan, ilalagay niya yung gulong natin para syempre magamit na agad.
So maganda yung makina niya kasi ginagamit din niya sa mga kotse para iwas talaga sa gasgas. Then papahanginan natin. Hindi ko na siya, tubeless nga pala to, hindi ko na siya nilagyan ng sealant kasi nga ayaw kong maano yung ating mags. Siyempre mahal yun. Okay. Okay, binabalik na po ni Kuya yung ating gulong. So yan, sabi ko double check niya kasi nga delikado, baka may mangyaring hindi maganda at kasi kapag ka maluwag na yung ating yung mga tornilyo. So yan po. Okay, yung clearance man, okay naman. Okay. So salamat po ng marami. Okay.